Sa punto pong ito, alamin natin ang pinakabagong update patungkol sa ilang biyaheng nakansela dahil sa masamang panahong dulot ng Tropical Depression Verbena. Si Bernard Ferrer sa detalye. Bernard?
Yes, Audrey, sa pinakabagong impormasyon mula sa pamunuan ng P I T X, umabot na sa walong biyahe ang nakanselada sa masamang panahon dulot ng bagyong o dulot ng Tropical Depression Verbena. Kabilang dito, ang alauna ng hapon na biyahe patungong Masbate matapos kanselin ang biyahe sa Pilar Port. Sa panig naman ng mga biyahe patungong San Jose, Occidental Mindoro, kanselado rin ang mga sumusunod na oras: twelve thirty p m, one thirty p m, two thirty p m, four p m, five p m, six thirty p m at eight p m sa kanselasyon ng mga biyahe sa Batangas Port. Pinapayuhan mga pasahero na mag-abang ng mga karagdagang abiso mula sa kanilang bus company o sa mismong P I T X. Tuloy-tuloy naman ang normal operasyon ng uh, terminal para sa mga biyahe papunta sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Nananatiling normal din ang biyahe palabas ng Metro Manila, partikular ang papuntang Laguna, Cavite, Batangas at Quezon. Audrey?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.